Sinusulit ng pamilya ni Novic ang pamamasyal sa iba't ibang lugar sa Luzon gaya ng Baguio City. Anya, mas mainam na raw ito kaysa makipagsiksikan sa darating na long weekend.
Talagang schedule namin to eh. Na ano, tsaka yun, maganda nga ang anticipation dahil sinasabi nga nila next week daw mas maraming tao dito, mas ma, mas maraming turistang pupunta. So.
Ang first-time job seeker naman na si Jessa May, uuwi muna ng Pangasinan bago magsimula sa kanyang trabaho at upang makaiwas sa dagsa ng mga pasahero.
So, yung tagbiyahe po, madaming pasahero po for, for election.
Ang bus station na ito, hindi pa gaanong dagsaan ng mga pasahero, pero nagdagdag na sila ng mga unit ng bus na babiyahe sa inaasahang dagsa ng mga magsisiuwian sa undas at halalan.
Mas prepared po kami ngayon kaysa noon. So kahit madagdagan yung mga pasahero natin ngayon, uh, may mga extra trip po kami na nilalagay sa bawat mga schedule namin sa mga online booking. Uh, marami po kaming mga bus na available dyan.
Tiniyak din nila na maayos ang seguridad at pasilidad ng kanilang terminal.
So sa floor plan naman po namin, lahat ma- ma-accommodate namin. Connected na kasi kami lahat, sir, pagdating sa maintenance, dispatching, sa operation. So connected na kami lahat ng mga nangyayari sa shop natin, sa pagawaan, uh, na mo-monitor na namin kung ilan yung bus namin na nandoon at ilan yung lumalabas din.
Nakabantay na rin ang Department of Transportation sa paglulunsad nila ng Oplan Biyaheng Ayos. Magtatalaga ang ahensya ng kanilang mga kawani na magbabantay sa mga terminal ng bus at U B Express.
Sana nga namin yung pag-inspection para by next week siguro hindi, uh, sa karamihan na ng mga pasaheros natin, safety na yung mga bus na lumalabas ng
Paalala nila sa mga biyahero.
Ingatan po yung ating mga bagahe at maging mapagmatyag sa mga untowards po. Kung meron may mga untowards na mga hindi kanais-nais na napapansin nila sa kanilang paligid, uh, nandito rin po kami na pwede mag-assist sa kanila, inform lang sa amin. At uh, ready po kami mag-assist para sa kanila.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.